Lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang National Anti-Poverty Commission at ang inyong People's Television Network para i-extend o palawigin ang programa ng Aksyon Laban sa Kahirapan. Ang nasabing programa ay mag-ere ng walo pang episodes simula sa ikadalawamput walo ng Oktubre hanggang ikalabing pito ng Disyembre ngayong taon at pinangunahan yan ni N A P C Secretary Lopez Santos the third at ang ating P T V General Manager Annalisa V. Puod ang M O A signing kasama ang iba pang kinatawan ng komisyon. Tampok po sa programa ang mga patakaran at programa ng pamahalaan kontra kahirapan, maging ang mga kwentong mula sa mga batayang sektor. Layo ng N A P C na mapalaganap pa ang mga hangarin ng social reform agenda ng pamahalaan. Mapapanood ang Aksyon Laban sa Kahirapan sa P T V tuwing Sabado mula five fifteen ng hapon hanggang five forty-five at two thirty ng hapon hanggang three o'clock naman tuwing Linggo.